Good morning mga Archie Vlogs. Welcome to my YouTube channel. It's me again, Archie Vlogs, ang probinsyanong vlogger. So, kagigising lang po natin mga Archie Vlogs. At late night na po tayo nakauwi kagabi. At kung anong oras na, uh, mga twelve A M na po yata yun, twelve midnight ang ating pag-uwi. So, nagkaroon lang tayo ng konting aberya mga Archie Vlogs. Gawa ng ating Uh, service motor. Ang pauwi na ako mga ka-Archie Vlogs, pagsuksok ko ng aking susi sa ignition ng aking motor, nagtaka ako kung bakit ang lambot. And then nung pag-start ko na, yun, naputol mga ka-Archie Vlogs. Kaya nakikita niyo po ba? Putol yung ating susi, yung pinakadulo niya mga ka-Archie Vlogs. Actually mahaba yan. So naiwan doon sa loob ng ignition ng aking motor. So nagtataka ako kung bakit paano siyang nabali. At matagal-tagal na po itong susi ko, almost three years na po ito at stock po ito, sabay po ito nung pagbili ko ng motor. Actually wala naman ako dapat problemahin pa kasi kung tutuusin, wala po dapat ako problemahin kasi meron naman akong extra na susi pa, kasi dalawa to. Ngayon, ang tanging po yung problema ko mga ka-Archie Vlogs ay kung paano tatanggalin yung kapiraso na naiwan doon sa loob at yung naputol niya. So nanood na ako sa mga uh, YouTube content creator, sa mga content nila kung paano tanggalin ang susi. Merong gumamit ng stick glue na susunugin tapos isasalpak sa ano. Yung isang napanood ko, ang motor niya ay Kawasaki Fury. So yun, natanggal niya kasi yung putol na susi ay nakausli pa. Kaya madali niyang natanggal, ginamitan niya niyang, ginamitan niya ng stick glue. Glue stick, matawagin. Sinunog lang ng pamamagitan ng lighter tapos isinuksok niya doon sa susian. Nung tumigas na, tsaka na hinugot, nung una hindi niya nakuha, tapos sinubukan niya ulit ng pangalawa, yun, nakuha niya. So, sa akin naman, ang post kasi sa akin, yung isa naman pala, yung katulad ng motor ko na Yamaha Mio i one two five M three, naputol din ang susi niya, ganitong ganito din ang nangyari, parehas na parehas, dito din naputol. So, ang ginawa naman niya, dinala niya sa shop, mismo sa motor shop. So, hindi ko alam kung magkano ang ginagastos niya, magkano ang binayad niya. So, natanggal pero almost two hours na natanggal.
So ngayon, tinry ko din na gawin yung unang napanood ko na sa pamamagitan ng glue stick kagabi. Tapos ginamitan ko pa ng tsane. Hindi ko nakuha. Kasi yung susian ng M three po kasi mga ka-Archie Vlogs, pag salpak mo ng susi mo, bubuka yung pinakatakip niya. May takip yun eh, bubuka. Tapos pag hinugot mo, magsasarado na, magsasarado na yon. Kaya hindi uobra yung ano mga ka-Archie Vlogs, yung glue stick. Ngayon, ang ating problema ngayon ay kung paano natin tanggalin at pa, saan natin pwedeng ipatanggal. Paki-comment nyo nga po dyan guys kung sino ang nakaranas na na maputulan or mabalian ng susi sa kanilang mga motor, kung paano nyo natanggal o kung paano nyo pinatanggal. So ngayon, itatry kong uh, dadalhin sa mekaniko, sa motor shop, kung kaya nilang baklasin at tanggalin. Kasi yung napanood ko sa YouTube, binaklas lahat yung katawan ng uh, motor, yung Mio i na M three katulad sa akin. Binaklas yung headlight, binaklas yung flaring sa leeg, sa unahan, tapos kinalas yung ignition mismo. Tapos sinungkit-sungkit sa ano, nung pagkatanggal nila yung buo. Kaya itatry ko din na dalhin sa motor shop yung aking motor. Actually, nabubuhay naman siya. Pag sinaksak mo to, mabubuhay mo yung motor, yung makina, yung engine niya. Siyempre, ang problema, baka pagpasok mo sa trabaho, eh, iniiwan-iwanan mo yung motor, baka biglang may magluko or may ano, magnakaw ng motor, madaling susian kasi baka kahit anong susi na ang gamitin eh. Kasi may naiwan doon sa dulo, yung kapiraso nito. Kaya kailangan natin ipagawa for safety na rin ng ating motor mga ka-Archie Vlogs. So paki-comment po dyan mga ka-Archie Vlogs kung paano at saan nyo pinagawa sa mga nakaranas na at naka-experience na na naputulan ng susi at naiwan yung lo-, uh, kaputol kapiraso sa loob ng ignition. So paki-comment nyo po dyan guys. Nang sa ganoon is malaman natin at makatulong po tayo sa ating mga kapwa motorista, sa ating kapwa riders na makakaranas din ng ganito. At least malalaman po nila. So maraming maraming salamat po mga ka-Archie Vlogs. So ngayon, dadalhin ko po siya sa motor shop para ipaayos at ipatanggal natin yung kapirasong naiwan na naputol sa susi natin. So hanggang dito na lamang po mga ka-Archie Vlogs. Maraming maraming salamat po.
This is it mga ka-Archie Vlogs, at nandito na po tayo sa motor shop. At kasalukuyan na pong binabaklas ngayon mga ka-Archie Vlogs yung ating uh, mga body parts or flarings ng ating motor na si Buddy Igop. At so far at magpapalit na po tayo ng panibago at ito na po yung bagong ignition mga ka-Archie Vlogs, dahil hindi na po talaga kayang gawa ng paraan na matanggal yung naputol uh, karugtong nung susi ko na nakabaon doon sa loob ng stock na ignition natin. So ito po yung bago mga ka-Archie Vlogs. Ayon dito sa mekaniko natin, ginawa naman ng paraan na sungkitin talaga mga ka-Archie Vlogs para hindi na magpalit ng bago. Pero hindi po talaga kaya gawa ng paraan mga ka-Archie Vlogs, kasi pag pinilit, uh, baka madurog daw or mabasag pa yung uh, bearing nung stock natin. So ito po nga po yung stock mga ka-Archie Vlogs na hindi kayang, hindi kayang gawa ng paraan. Kaya nagpalit na po tayo ng panibago. Actually ginawan po ng paraan talaga na matanggal, hindi po talaga kakayanin. Kaya ang sabi ng mekaniko ko po, at uh, kung pipilitin natin baka mabasag, may tendency mabasag yung maliit na bearing doon sa loob daw. So ganun din, magpapalit na rin ng panibago. Kaya ito, nagpalit na po tayo ng panibago at ngayon po, ikinakabit na po mga ka-Archie Vlogs at malapit na rin pong matapos. Kaya at sana maging okay na at wala na tayong problema at nang mabawasan yung ating uh, pag-aalala at uh, kaba sa ating uh, Buddy Igop na partner natin na motor. So kailangan nating alagaan lang mga ka-Archie Vlogs. Napakahirap po na magkaroon tayo ng troubleshooting or anumang problema sa ating mga service or ating mga motor o anumang uri nating sasakyan. Lalong-lalo na kung wala po tayong budget na hawak sa bulsa po natin. So paano na lang? Napakahirap po mga ka-Archie Vlogs. Magastos, at bukod sa gastos, eh, may kamahalan po ang mga spare parts or anumang uri ng uh, parts ng ating motor na masisira or papalitan. Kaya napakahirap po pag wala po tayong budget. So kahit pa paano po, uh, nagkataon po na meron po tayong pera mga ka-Archie Vlogs. So budget na po natin yun sa pagpasok sa loob ng fifteen days, pero nawala dahil nga po dito sa pagpapalit po natin. Ayan mga ka-Archie Vlogs, sinusubukan na po. Ayan, naka, nakakabit na. And then nakasalpak na po yung bagong susi niya mga ka-Archie Vlogs. Akala ko mga ka-Archie Vlogs, pag nagpalit po ng ignition, ay yung susi mo pa rin na stock ay pwede mong magamit. Pero hindi pala mga ka-Archie Vlogs, mali po pala yung uh, nasabi ko kanina ang uh, sa video natin na una na part. Kaya buong akala ko kung ano yung susi na stock na ginagamit natin ay yun pa rin ang gagamitin natin pag nagpalit tayo ng bagong ignition. So hindi po pala, may bagong susi po siya mga ka-Archie Vlogs. Ayan. Ayan, sa ngayon mga ka-Archie Vlogs, ibinabalik na po yung ating mga flarings na tinanggal ng mga body parts ng ating motor na si Buddy Igop. At so far sana maging okay na siya. At uh, naniniwala naman ako at tiwala naman ako dito sa mga mekaniko naman natin. Tatlo pa po silang umaayos ng ating motor. Ayan. Sana maging fit at maging okay na po talaga siya mga ka-Archie Vlog. Uh, sa ngayon, kinakabit na po yung ating ano, mini driving lights. Ayan na po yung bagong ignition at susi mga ka-Archie Vlogs. Ayan, ikinakabit lang po yung ating mini driving lights mga ka-Archie Vlogs. At ngayon, tetestingin po yung ating mga ilaw, mini driving lights, and din busina. So far, okay naman. So, walang naging problema. So, I'm back mga ka-Archie Vlogs. Medyo pawis-pawis pa tayo. Galing tayo sa biyahe. So, nakita niyo po mga ka-Archie Vlogs kung paano napalitan at paano naikabit yung bago nating ignition. So, napakamahal po pala mga ka-Archie Vlogs. At hindi kayang gawa ng paraan na sungkitin lang, kundi kailangan talaga magpalit ng uh, ignition. Actually, tatlong uh, motor shop yung pinuntahan ko. Yung una, mahal ang hinihingi sa akin. Uh, one two fifty, hindi pa kasama ang labor. So, yung labor is nasa two hundred fifty. So, kung pumayag tayo, one two fifty plus two fifty na labor, di ano na rin yun, uh, one five. And then pumunta ako sa kabila, sa kabilang shop pa uli. <clears throat> ang ang presyo ng ignition nila ay nasa one one fifty. Tapos ang labor naman nila is three fifty. So, yun yung pangalawang pinuntahan natin. So, pumunta ulit tayo sa pangatlong shop doon. Doon tayo naka-discount ng medyo maganda-ganda mga ka-Archie Vlog. So, nine fifty yung ignition and then uh, isang, isang daan lang yung labor. So, bali ang nagastos po natin mga ka-Archie Vlog is nasa uh, one thousand fifty lahat-lahat mga ka-Archie Vlogs. So nakita nyo kanina kung paano pinalitan at binaklas, at hindi talaga kaya mga ka-Archie Vlogs na hindi palitan. So lahat ng pinuntahan ko ay gano'n ang sinasabi ko, hindi kailangan magpalit ng bagong ignition. At yung ipinalit po nila sa ignition natin mga ka-Archie Vlogs is yung anti-theft. So ito yung stock ko mga ka-Archie Vlogs na pinerwisyo tayo. So andito pa yung susi na naputol sa loob mga ka-Archie Vlogs. Ito yung stock. Ito yung stock mga ka-Archie Vlogs ng ating ignition. At ito yung takip na hindi talaga kayang hindi palitan mga ka-Archie Vlogs. Kaya lahat naman sila pare-parehas na dapat daw talagang palitan na. Kasi na-stack up na, hindi kayang kunin dito mga ka-Archie Vlogs yung, yung naiwan na kaputol ng ating susi. Ito. So nandito pa rin yung kaputol niya mga ka-Archie Vlogs. Ayan. Ayan. Nag-click-click lang siya pero hindi na siya. Pati yung dito ko mga ka-Archie Vlogs, sira na. Ito yung nag-aano sa upuan. Kaya pala nabali ito dahil nagkaroon na ng crack, hindi ko napansin dahil matigas na yung pag binuksan mo siya sa upuan, matigas. Kaya siguro katagalan, nagkaroon na ng lamat, hindi ko lang napansin. Tapos kagabi, yung pagpasok ko, sabi ko bakit ang lambot, yung pala doon na naputol na sa loob mga ka-Archie Vlogs yung ating susi. So ngayon, napalitan na siya. Ito na yung bagong susi niya, dalawang piraso. So magkaiba po siya mga ka-Archie Vlogs. Ito makapal. Kita niyo naman po mga ka-Archie Vlogs, makapal yung kanyang ano ng susi. Compare mo doon sa original, yung sa stock ko, ayan, ang nipis. Ayan, di ba mga ka-Archie Vlogs? So makikita niyo yung difference po mga ka-Archie Vlogs. At yung nilagay nila sa ating bagong ignition ay anti-theft. So dalawang piraso mga ka-Archie Vlogs. So hindi ko na magagamit din yung isa dito na stock. Hindi ko na magagamit mga ka-Archie Vlogs kasi ito na yung bago natin. So pasalamat pa rin po tayo kahit papaano ay nagawa ng paraan at hindi tayo kakaba-kaba na iiwanan natin yung motor natin na hindi siya maglalak, na may nakabaon sa kanyang ignition dito. Ito yung sinasabi ko kanina na sinubukan kong ano yun ng glue stick. Hindi pa rin talaga mga ka-Archie Vlogs kasi ito, ito, nakikita nyo po ito, nakalock.
Bubuka lang yan mga ka-Archie Vlogs pagka sinalpakan mo ng susi. Yan, bubuka lang. Pag hinugot mo, magsasara na po siya. Kaya sinubukan ko yung glue stick, hindi pa rin po siya umubra mga ka-Archie Vlogs. Kaya ito, nagpalit na po tayo mga ka-Archie Vlogs. Sa ngayon, ah, nawala na yung ating pag-alala, pag-alinlangan na hindi na pwedeng manakaw pa yung ating motor at dahil nagpalit na tayo ng bagong ignition. So mahal, magastos. So pasalamat na lang po tayo na nagkataon na may pera po tayo at nagawa natin ng paraan na mapalitan. So maraming maraming salamat sa lahat yan mga ka-Archie Vlogs. Thank you so much sa pagsama nyo sa ating journey for today, sa ating live, uh, sa ating videos. Ayan, maraming maraming salamat. Video rather. Uh, hanggang sa muli. At sa mga hindi pa po dyan nakakasubscribe sa aking YouTube channel mga ka-Archie Vlogs, paki like, share, and then hit the bell button para po maging updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po mga ka-Archie Vlogs. God bless and shout out po sa lahat ng subscriber ko sa ating YouTube channel. Meron na po tayong two thousand seven hundred ninety. Running for three K na po tayo mga ka-Archie Vlogs. Pakisuporta naman po yung ating YouTube channel. So hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Bye bye!